Dagdag gastos, ginawang negosyo, additional burden, bago ko pa ma-file noong 18th Congress ang panukalang batas na naglalayong i-repeal ang Republic Act Number 10912 o ang Continuing Professional Development Act. Yan na ang mga komentong naririnig ko mula sa ating mga profesional. Nitong nakaraang buwan lamang, nung naipost sa aking official Facebook page na tayo muling mag-file ng bill na may parehong layunin, ang post na yon ay nakakuha ng libu-libong reactions at libu-libong shares. Not to mention all the comments thanking me for the proposal, telling me that I am on the right track, expressing relief that once again, someone truly takes seriously the concerns of our professionals. Isa sa mga sektor na naapektuhan ng pag-require ng CPD sa ating mga profesional ay ang ating mga kababayan na OFW. Bukod pa sa malayo sila sa kani-kanila mga pamilya, tila dagdag lang sa isipin at poproblemahin nila ang pagkukumply sa mga CPD unit na ito sa tuwing uuwi sila ng Pilipinas. Kaya layunin naman ng Senate Bill number 316 ni Senator Lito Lapid na i-exempt sila sa Continuing Professional Development Act.